Ayun mga idol, may huli. Nakapana na. Nagpalit na siya ng ano, baslay, ayun. Kunin namin yung pataw. Salamat at nakahuli na rin. Laki-laki siguro to kasi malayo. Tayin lang natin kung laki ba. Kanina pa kami dito. Ngayon lang nakahuli ulit. Yan. Hinila na ni Idol Noy. Kailangan lang dahan-dahanin mga idol, baka buhay pa. Baka makawala, makabitaw sa kanyang baslay. Ay. Guna na no? Hapros. Ano lang. Basta makuha lang siya. Yun na mga idol oh.
Itaslob, itaslob.
<laughs> Kulay puti na. Okay. Kailangan magtiyaga lang talaga pag sisid, langoy-langoy lang pati. Yan, buhay pa. Yan. Mga 3 kilo mga idol. Yan, mga 3 kilo.
Oh, yan oh, oh.
Ayun yun ang nakahuli oh. Nandun pa.
Abang-abang mamaya baka madagdagan mga idol. Doon pa yun yung kasama ko sa ba.
Sura gid oh. Putol lang mo no?
Mga tres.
Mga tres. Oh, lagi na.
Ano lang gid. Akyat mo na niya mga idol kasi naputol yung ano niya, lastiko niya. Oh.
No.
At kakain na rin muna kami kasi tanghali na.
Sadya.
Sisid na lang ulit pagkatapos. Ayan, yung ano kate niya, pamain.